Hi guys, magandang araw sa inyo. Bali, tour ko lang kayo sa ating bagong T M X, pero second lang, lang, second hand lang to. So okay naman siya, medyo makinis-kinis pa naman. Nandito yung kanyang ignition key, ayan. At nandito ang kanyang signal light at ang kanyang busina ay katabi din ng signal light. Ayan, at saka yung high beam at low beam. Mm, at meron din siyang driving light switch. Ayan, meron na kasi itong driving light na naka-install. At ang T M X siyempre ay manual na motor. So manual transmission siya. Kaya meron siyang clutch. Nakaka-amaze din guys mag-aral ng manual na motor, no? At andito ang kanyang front brake. At andito naman ang rear brake niya. At ito naman ang kanyang panel gauge. Ayan, kung mapapansin nyo, may maliit na box lang yan dyan sa harap. So naka-indicate dyan yung neutral, yung kanyang gear, speed, meron siyang primera. Ayan, kung mapapansin mo, nandyan yung ilaw yung primera niya pag magsishift ka. Tapos meron siyang second gear, third gear, fourth gear, o yung primera, segunda, tercera, kwarta, quinta, yun. So meron naman siyang odometer, andyan din yung kilometer per hour, makikita nyo rin dyan. Ang hindi mo lang makikita dito sa panel niya ay yung kanyang fuel consumption o yung fuel gauge. So pagka i-check ng mga driver yan, ang gagawin lang nila dyan, ay aalugin lang nila yung tangke para makita nila kung may laman pa. So pag inalog yan at, uh, may lumalabas pa na gas, o nagpapakita pa yung gas, ibig sabihin meron pa yun. Pero pag wala na kayong nasisilip na gas, ah, magpagas na kayo. Sigurado wala na yan laman at baka matirikan na kayo sa daan. At nandito naman ang kanyang brake light, working naman, may ilaw. At ang kanyang pipe. So naka stainless pipe siya, aftermarket na, hindi na stock. At nandito ang kanyang battery. So dito nakalagay ang kanyang battery guys, yung T M X, dyan sa loob. Siyempre isa, isa din sa mga i-check mo yung headlight pag bumili ka ng second hand na motor. Kung hindi pa siya malabo, yung hindi kita pa naman yung salamin niya. Yung iba kasi medyo ma-brown brown na, hindi na maliwanag yun. Tapos ayan yung driving light niya. So meron siyang driving light naka-install, kaya hindi na natin problema yung ilaw. Ayan. Tapos andito ang kanyang air filter sa kabilang gilid sa bandang kanan, malapit sa uh, kickstart. Ayan ang filter. So pagpapalit ng filter, dyan ilalagay. At andito naman ang kanyang starter. Ayan. Starter yan guys. So pag magpalit ka ng starter, dyan mo lang siya papalitan.
So ayun lang guys, yun lang yung mga chinek ko ngayon. Uh, basic lang naman. So maraming salamat sa inyong panonood. Goodbye.